사도 요한은 밧모섬에서 계시를 보는 가운데 하늘나라에 대한 여러 많은 영광을 살피면서 하나님께서 우주와 또 우리 지구상에 있는 인류 거민들을 다스리시고 또 통치하신다는 이 사실을 알게 되었습니다.
Nakatanggap si Apostol Juan ng isang pahayag sa isla ng Patmos. Sa pagmamasid sa maluwalhating kaharian ng langit, natutunan niya na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang naghahari sa sansinukob at namamahala sa lahat ng taong nabubuhay sa lupa.
그래서 오늘 여러분과 함께 하나님께서 과연 통치하시는 그 교회는 어떤 교회일까?
Ngayon, isipin natin ang tanong na ito, anong uri ng simbahan ang simbahan kung saan naghahari ang Diyos?
말씀 속에서 확인을 해보는 그러한 시간을 가져보도록 하겠습니다.
Maglaan tayo ng ilang oras para kumpirmahin ito, sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
요한계시록 19장 다 같이 보시겠습니다.
Buksan natin ang aklat ng Revelation chapter 19. Chapter 19 verse 1.
19장 1절. 일 후에 내가 들으니 하늘에 커다란 무리의 큰 음성 같은 것이 있어 가로되 할렐루야, 구원과 영광과 능력이 우리 하나님께 있도다.
Pagkatapos ng mga bagay na ito ay narinig ko ang gaya ng isang malakas na tinig ng napakaraming tao sa langit, na nagsasabi, Alleluia! Ang kaligtasan, at kaluwalhatian, at kapangyarihan ay nauukol sa ating Diyos.
그의 심판은 참되고 의로우신지라.
Sapagkat tunay at matuwid ang kanyang mga paghatol, hinatulan niya ang tanyag na mahalay na babae na nagpasama sa daigdig, sa pamamagitan ng kanyang pakikiapid, at ipinaghiganti ng Diyos ang dugo ng kanyang mga alipin laban sa babae.
음행으로 땅을 더럽게 한 큰 음녀를 심판하사 자기 종들의 피를 그의 손에 갚으셨도다 하고, 두 번째 가로되 할렐루야 하더니 그 연기가 세세토록 올라오더라.
At sa ikalawang pagkakataon ay kanilang sinabi, Alleluia! At ang usok ng babae ay pumailanglang magpakailan paman.
또 24 장로와 네 생물이 엎드려 보좌에 앉으신 하나님께 경배하여 가로되 아멘 할렐루야 하니 보좌에서 음성이 나서 가로되 하나님의 종들 곧 그를 경외하는 너희들아, 주를 계수하고 다 우리 하나님께 찬송하라.
At nagpatira pa ang 24 na matatanda, at ang apat na nilalang na buhay, at sumamba sa Diyos na nakaupo sa trono, na nagsasabi, Amen, Alleluia! At lumabas ang isang tinig sa trono, na nagsasabi, Purihin ninyo ang ating Diyos, kayong lahat na mga alipin niya, at kayong natatakot sa Kanya, mga hamak at dakila.
또 내가 들으니 커다란 무리의 음성도 같고 많은 물소리도 같고 큰 뇌성도 같아서 가로되 할렐루야, 주 우리 하나님 곧 전능하신 이가 통치하시도다 하였습니다.
Narinig ko ang gaya ng isang tinig ng napakaraming tao, gaya ng lagaslas ng maraming tubig, at gaya ng dagandong ng malalakas na kulog na nagsasabi, Alleluia! Sapagkat naghahari ang Panginoon nating Diyos na makapangyarihan sa lahat.
우리 하나님 전능하신 하나님께서 통치하신다.
Sumigaw sila, naghahari ang Panginoon nating Diyos na makapangyarihan sa lahat.
그렇다면 하나님께서 통치하신다는 것은 하나님께서 왕이 되시고 또 다스리신다는 뜻이 담겨 있는 것이죠.
Kung gayon, pag sinabi natin na naghahari ang Diyos, ibig sabihin, ang Diyos ay ang hari at tagapamahala sa lahat ng bagay.
자, 그럼 과연 어떤 교회 또 어떤 진리 가운데서 하나님의 통치와 다스리심이 계실까?
Aling simbahan ang tumatanggap ng paghahari ng Diyos? Anong katotohanan ang nasa simbahan na naghahari ang Diyos?
7절의 말씀 보시면 우리가 즐거워하고 크게 기뻐하여 그에게 영광을 돌리세.
Tingnan natin ang verse 7. Tayo'y magalak at tayo'y magpakasaya, at ibigay natin sa Kanya ang kaluwalhatian, sapagkat dumating na ang kasal ng Kordero, at inihanda na ng kanyang magiging asawa ang kanyang sarili.
어린 양의 혼인기약이 이르렀고 그 아내가 예비하였으니 그에게 허락하사 빛나고 깨끗한 세마포를 입게 하셨은즉 이 세마포는 성도들의 옳은 행실이로다 하더라 하였습니다.
At sa kanya'y ipinagkaloob na magsuot ng pinong lino, makintab at malinis, sapagkat ang pinong lino ay ang matutuwid na gawa ng mga banal.
6절에는 보면
Sa verse 6, sinasabi, Alleluia!
할렐루야, 주 우리 하나님 곧 전능하신 이가 통치하신다 하시고 7절에는 어린 양의 혼인기약이 이르렀고 그 아내가 예비되었다 하였습니다.
Sapagkat naghahari ang Panginoon nating Diyos na makapangyarihan sa lahat. At sinasabi sa verse 7 na, dumating na ang kasal ng Kordero, at inihanda na ng kanyang magiging asawa ang kanyang sarili.
자, 그럼 이런 진리가 있는 그 교회를 누가 다스리시고 누가 통치하십니까?
Kaya sino ang naghahari sa simbahan na may katotohanan ito?
Hindi ba ito nangangahulugan na ang Diyos ang naghahari sa simbahang ito?
하나님께서 다스리신다는 뜻 아니겠습니까?
Kung gayon, ang simbahang pinaghaharian ng Diyos ay dapat na may katotohanan tungkol sa Kordero at sa babaeng ikakasal, ang asawa ng Kordero, iyon ay ang katotohanan ng Diyos Ina.
그렇다면 하나님께서 다스리는 그 교회는 틀림없이 어린 양과 어린 양의 아내인 신부, 즉 어머니 하나님의 진리가 있는 교회가 되어야 되겠습니다. 오늘날 많은 교회에서도 자기네들은 하나님께서 통치하시는 교회다, 그렇게 얘기들을 하고 있습니다.
Sa mga araw ngayon, maraming simbahan ang nag-aangkin na kanilang simbahan ang pinaghaharian ng Diyos.
그러나 그런 곳에서 하나님께서 다스리시고 통치하신다는 그런 말씀은 성경 어디를 봐도 찾을 수가 없습니다.
Gayunpaman, hindi natin mahahanap saan man sa Biblia na naghahari ang Diyos sa ganitong lugar.
여기에 주신 내용의 말씀을 보니까 어린 양의 혼인 기약과 더불어서 예비된 아내가 있는 그 진리가 있는 그곳에 하나님의 통치하심이 계시는 교회라는 사실을 이 내용을 통해서 확인해 볼 수가 있겠습니다.
Sa pagtingin sa mga bersikulong ito na nakasulat sa Biblia, makukumpirma natin na ang simbahan kung saan naghahari ang Diyos ay dapat na may katotohanan ng kasalan ng Kordero at katotohanan ng asawa ng Kordero, na inihanda na ng kanyang sarili.